Ang isipin po natin ang pag-asa, hindi po natin nakikita batay sa nasusulat. Yan po yung inihanda ng Panginoong Kristo eh. Kasi ang tirahan po natin, wala dito sa lupa eh. Hindi pa natin nakikita. Diba? Kaya nga ang Panginoong Kristo umakyat para ipaghanda po tayo ng mga silid. Diba? Mga silid po. Ibig sabihin, lahat po ng nawawala dito sa mundo, nakahanda na po yung silid para sa kanila. Yan. So tayo po, ng mga nabubuhay pa, nakahanda na rin para sa Diyos. Di ba? Pero dito sa lupa, inahanda po natin kasi lagi yung mga lilibingan, di ba? Kumukuha na tayo ng lupa habang tayo nabubuhay. Yan po yung preparasyon ng tao eh. Pero hindi lang po dapat yan yung preparasyon natin eh, ng mga tumatanda na, meron ng kabaong na nabili, may lupa na, may libingan na. Pero dapat magkaroon din po tayong preparasyon patungkol sa langit. Yan. So kapag nagkakaroon na ng edad, maging close na sa Diyos at maging malapit na sa Diyos, di ba? Yan. Pero hindi lang po dapat yan eh na kung tayo ay nangihina na, kundi kahit bata pa ay magsimula ka ng maglingkod sa Diyos.